Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa sakit palagi. Aabutin itong aking YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan. Ang i-share ko po sa inyo ay ang orasyon bantay sa pagtulog. Importante po, ba, orasyon bantay sa pagtulog. Ah, para gabayan tayo na masarap ang tulog po natin sa araw-araw o sa gabi. Ito po ay number one legit po na sa Diyos Ama makapangyarihan ng orasyon na to. Sana po pag-ingatan po nyo lahat ng binabahagi ko mga orasyon kasi napakabisa po at number one po ito na aking nagamit na i-share ko po sa inyo para malaman nyo po na uh, itulong po nyo sa iba. Nagsishare po ako dito para makatulong po at makatulong po sa iba. Orasyon bantay sa pagtulog. Ito ay importante po sa araw-araw nating uh, pagtulog para gabayan tayo ng espiritu natin nag uh, nagbabantay sa atin o gabay natin. Ang gabay natin po ay mga espiritu na tinal, i, ng Diyos Amang makapangyarihan na siya ang magbabantay sa atin. Kung tayo po ay mabuti, mabuti po rin, mabuti rin po ang ating mga gabay. Pero kung tayo po ay masama, masama rin po, masama rin po ang ating mga gabay at aalis po sila kung di na kayo kayang uh, kayang bantayan. Uh, yung kasamaan po natin ay malala na. Uh, dapat po pag nagkukon po tayo ng mga orasyon na aking binabanggit po dito ay uh, wag muna tayong yung mga kasalanan natin. At po tayo nagkakasalanan eh. Dapat po ay uh, mag, magkumbaba tayo sa isa't isa at magmamahalan po tayo. Eh, huwag mo natin magkun sa mga anak natin na nag-aaway tayo. Dapat uh, magmahalan po ang buong pamilya na hindi po tayo nakakagawa ng kasalanan. Lahat po tayo nakakagawa ng kasalanan. Ako rin, may kasalanan din po ako. Pero pinagsisihan ko na po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na huwag kayo pong mag na mag uh, nahiya pong magkumbaba at magkuhan sa sarili natin. Humingi po tayo sa ng humingi po tayo ng kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan. Kasi ang Diyos ang makapangyarihan natin, hindi po yan nagsasalita pero naririnig po na naririnig po niya ang lahat nating dinadaing.
Siguro, kung may nakaranas na po sa inyo na hingi po kayo at hindi po kayo pinagbibigyan, hindi kayo narinig, narinig po kayo niyan ng mga, mga kapatid niyo, mga hikahilingan natin, narinig po tayo. Kaso, ang Ama, hindi po siya nakukan, pero iba yung kasangkapan niyang tao na papupunta niya sa atin na siya ang mag, mag, uh, tutulong po sa atin. Iba yung kanya. Halimbawa, iba yung, kung halimbawa, nagkon tayo, uh, may problema ako, may kun ako, naririnig po na ng Diyos na makapangyarihan yan yung mga problema natin. Tapos, may kwan siya na taong utusan niya, kasangkapan, no, uh, parang siya ang diditan niya na iikot po sa atin, natutulong. Yun na po yun yung sinasabi ko dito na iba yung tutulong na tao na siya ang magbibigay sa atin ng mga kailangan po natin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kasi ang Diyos po ay narinig po tayo at lahat po ng ating mga ginagawa o kinukun, alam niya po yan. Ang ta- uh, sa atin nga, kung eh, sabi niya, kahit na makasalanan ka sa buong mundo, kahit sa kon ka, papatawarin ka ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Na uh, napaka kun na nakapa kun ang Diyos na makapangyarihan, nakakaunawa, nakaka kon siya. Hindi siya ganun na ay may kasalanan to. Hindi ganun yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ka sino yung si kon nga uh, si Perfecto, nagkakasalanan ni Perfecto na yun. Uh, at ang Diyos Ama talagang napakabuti niyan. Kung hingi ko kayo ng mga tulong kahit na basta pag may kasalanan tayo is ikon po sa, sa kanya na uh, Ama, patawarin mo po ako, Ama, na, na aking nagawa. Pinagsisihan ko po. Sana po ay gabayan niyo ako, tulungan po niyo, patawarin po niyo ako. Yun, magsisi po kayo sa harapan niya. At sasagutin po kayo ng kanyan. Kung siguro baka sa panaginip niyo, pag nanag, uh, sa pagtulog po niyo, paparamdam po sa inyo. Yun, maganda po yun pag halimbawa na nag, nag, tatulog po kayo tapos nanaginip kayo, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat ang nagkun sa inyo, maganda yun. Mas lalo titibay ang kanyo sa kanya.
Sana po nawan po niyo ang aking ibig sabihin. Uh, bago ko po babanggitin po yung orasyon ay mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Orasyon, bantay sa pagtulog. Una po ay magdasal ng isang Ama Namin, sumasampalataya, at isunod po ang orasyon. Uktum, sultum, nortum, lakada, buburit, saburit. Sino may huwag lumapit, i Jesus, Maria, Joseph. Salin po lamang sa isip lamang po, tapos iipon nyo sa dibdib po nyo yun. O gusto nyo po rin kung hindi nyo maip sa dibdib nyo, uh, iipon nyo sa tubig at inumin nyo bago kayo matulog. Napakabisa po na pagbantay ng pagtulog niyan. Malayo kayo sa mga panaginip, sa bad spirit. Hindi kayo lalapitan yan. Uh, uh, gawa ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, huwag magkalimot mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Uh, pa-shoutout po sa inyong lahat.